What's up guys, mga katoda, kapanda? Good morning! Mayroon tayong travel ngayon. Adventure travel to. Pupunta kami sa isang falls. Ayan, isa pa to sa mga pinupuntahan ng mga ano, ng mga nagbabakasyon dito para mag-swimming. Ayan, maliligo daw kami dito. Ito yung aming tour guide.
Ilagay mo na. Ayun na, nalalaglag.
Malapit pa tayo, malayo pa?
Malapit-lapit na lang.
Mga ilang kilometro?
Alabang to Muntinlupa. <laughs> Muntinlupa nga yung Alabang.
Oo. Sobrang layo pa pala.
Yung apakan yun, yun ang pangbalot ng suman.
Guys, ha. Tingnan natin kung ano meron doon sa pupuntahan. Kasi sabi ni Bayaw, ano, maganda daw yung falls na yun. Ayan, kaya yung ano muna natin, preview muna tayo sa mga kabundukan, no? Ayan, oh, ayan yung mga bundok dito na nakapaligid sa ano. 3 araw na kami, si Bayo, 3 araw na dito. De, oh, ilang araw ka na dito sa Kalinga? Lima. <laughs> Wala namang problema pag uwi ka, okay lang. Sige, si Dennis, tanong natin. Si Dennis.
Day 3 namin dito sa Kalinga Gaming.
Ah, okay. Pag uwi, ano mangyayari?
So, kinakabahan na ako eh.
<laughs> Okay, isa. First trial pala namin dito para marating yung lugar na yun, no? Napakatarik ng ano.
Nadaan.
Lakaran niyo, pansin nyo guys, napakalalim ng ano, parang nasa bangin. Pero maganda kasi nilagyan nila ng ano, nilagyan nila ng pathway para sa tao yan, ginuhit-guhitan para hindi madulas. Ayan, oh. <laughs> Ano yan, Jam?
Dapat si nauna ka kala Jam.
Ano yan si Jam? Balag na yan tayo, ha?
Takot ako.
<laughs> Napaka ano pala na ito sa ano, sa... Wala, hindi talaga sanay sa ano, bukid tong mga to.
Alalayan mo nga ako.
Oh, sige, gagawain kita ng video. <laughs> Pagka
Lakad ka na.
Please. Oh. Hello. Gapang-gapang. Oh. <laughs> Okay. Eh, ganito lang ka-basic yan. Ano ba kinatatakot mo dyan? Ganyan lang ang hakbang mo na pag, oh. Pinahirapan mo yung sarili mo. Hindi naman pala falls, ano lang siya. Daloy.
Yung paliliguan namin. Uy! Ge. Ah. Galing. Hindi pala falls, ano pala, na falls tayo, ano. Madulas, ay, madulas eh. Ito naman. Madulas yan.
Ay!
Harap! Harap! Tukod may paa mo rito! May tukuran dyan, oh! May tukuran dito. Bilas ko! Ay, ito talaga yung pinakaplano namin para maligo dito sa Bukal. Ay, hindi, ilog. Sabi falls pero hindi. Ano lang, mabato lang, malaking bato. Pero napakalinaw ng tubig at malamig. Sarap. Kami lang ang tao dito.
Ayan, jacuzzi. Arkilado namin yung buong ano, buong area.
Direntahan namin!
Saan? Ayan.
Bye!
Alright!
Yeah.
Ano talaga yung pinakaplano namin para maligo dito sa Bukal? Ah, hindi, ilog. Sabi falls pero hindi. Ano lang, mabato lang, malaking bato. Pero napakalinaw ng tubig at malamig. Sarap. Kami lang ang tao dito. Ayan, jacuzzi. Arkilado namin yung buong ano, buong area.
Direntahan namin!
Saan? Ayan.
Bye!
Alright! Yan, panahon na para maligo muna. Finish muna yung video, pansamantagal. Alright! Si Bayaw, hindi niya talaga gustong makitang maraming kalat dito sa ano, paliguan, naglinis. Ayun ang nagligpit, oh. Dito sa falls para maging malinis daw.
Eboy AR.
Kaya guys, aakyatin ng mga kasama ko yung taas ng ano, ng falls, tatalunin yata nila. Dito napakalalim, sinukat namin kanina, lampas tao, siguro mga oh. <laughs> Yeah! <laughs> Nadulas.
Pumiglas pa.